Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Hold my breath, looking up. Life moves in waves, it keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone again. Sinking in, back on the shore. One foot in front of the other. Close my eyes and feel you hold my hand just like you used to back then. These hopes dance high like sparks before they go out. But in that second, you're still mine. Diving in to all this endless space.
Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. I know I'm floating on this dream, but soon comes morning. For now I'll embrace our wondrous sea. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. I'm diving in. Falling stars, a lovely start. Swimming in this deep, deep blue.
Sa akin na ba ito maganda naman kasi Pwede na. May passbook to, may passbook. Thank you. Sana all. Mga ka-friendship, good morning. O, napadaan lang ako dito sa Balite. Galing ako sa Common. Eto sila, oh, merong mga nag, hindi ko alam kung nagpa-practice to o tournament na mismo. Archery. Ayun, ang gagaling nila, oh. Tumutunog. Ang layo ng kanilang target range, oh. Ayun, oh. Ayun pa yung isa. Akala ko softball, pero ang sabi ni Ate Beng, ni Tabeng, sa linggo pa daw ang opening ng softball. So, ayan, nagta-target shooting sila, archery. Ayan, ang babata pa ng mga nagtutusok-tusok. Gagaling nila. Nakakatuwa yung mga ganyan mahilig sa sports. Ayan, babae yan. Babae. At saka is dalawang lalaki. Ayan, ang gagaling nilang tumira. Oh, tumutunog talaga doon. Oh. Pagka tumira papunta doon, sabi ng tunog, chug, chug, chug. Imagine niyo naman, oh, ang layo niyan, oh. Ang layo. Halos buong track and field. Oh, sakop nila. Naduduling tuloy ako. Uwi na nga ako. Napadaan lang ako para magmarites. Gumala lang ang mami saglit. Nakakita pa ng ganito.
Ayan, bumili na tuloy ako ng ulam at naduling na nga ako. So, yun lang. Salamat sa support. Bye-bye, bye-bye. Follow for more video. Nakagala ang mami kaya nakagawa tayo ng videohan ngayon. Ayun pa pala ang mga player sa baba. Oh. Ang mga titira. May bata. Oh. Uh, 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 uh. Oh, kumaway na. Shout out. Nakita nila ako na nagbibideo. Shout out sa inyo. Bye-bye.